Pumukaw sa atensyon ni Cardinal Pablo Virgilio David ang pagkakaaresto ng isang lalaki sa Caloocan dahil sa pagsusugal ng Cara Cruz. Mariing pagpuna ng kardinal, isang malaking kabalintunaan umano na hinahabol ang mga mahihirap na nagsusugal, gayong ang gobyerno mismo ang promotor ng online gambling. Ang issue, tinutukan ni Jonathan Andal.
Nagluluksa ngayon ang pamilya ng 20 anyos na estudyanteng si Jello na namatay sa leptospirosis dahil lumusong sa gabaywang na baha noong kasagsagan ng habagat para hanapin ang amang bigla na lang daw nawala noon. 3 araw ang lumipas bago nila nalamang nakakulong pala ang padre de pamilya matapos arestuhin ng Caloocan Police dahil umano sa pagkakarakrus. Pero sabi ng nanay ni Jello, biktima lang ang kanyang asawa ng tinatawag daw ng mga pulis na pansakto.
Hindi po niya ginawa yun. Eh, ano po, yun pong tinatawag ng pansakto ng pulis. Hinila siya tapos ayun na. Ano na siya, kinasuhan siya ng gambling.
Hindi po kami gumagawa ng mga ganong insidente, yung sinasabi nilang pangsakto o kukuha na lang kami nung sino-sino mang tao dyan para gawin namin for accomplishment. Hindi po totoo yun.
Sa ngayon, pansamantalang nakalaya ang tatay ni Jello sa tulong ng nagmagandang loob na nagpiyansa ng 30,000 piso. Pero mahaharap pa rin siya sa kaso ng iligal na sugal. Ang sinapit ng pamilya ni Jello pumukaw sa atensyon ni Pablo Virgilio Cardinal David. Matinding kabalintunaan daw kasi na habang kinakasuhan ng mga mahihirap na nagsusugal ng Cara Cruz, wala naman daw tayong magawa sa gobyerno na promotor pa raw mismo ng sugal, gaya ng online gambling sa pamamagitan ng PAGCOR. Hiningan namin ng tugon dito ang PAGCOR pero wala pa silang sagot. Panahon pa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. inilabas ang Presidential Decree 1602 o batas na nagtakda ng mas mabigat na parusa sa illegal gambling kung saan kabilang ang Cara Cruz. Ginawa raw ito noon para labanan ang salot ng lipunan na umuubos daw sa pera ng mamamayan. Pero ayon kay Cardinal David, makalipas ang ilang dekada, wala pa ring naaaresto ni isa sa mga malalaking gambling lord. Mahihirap lang daw ang biktima ng batas na ito, gaya raw ng Oplan Tokhang ng Duterte Administration na ginawa raw kota ang mga drug suspect para ma-promote sa serbisyo. Hinihingan pa namin ng tugon dito ang PNP pati ang Malacanang. Nito lang Pebrero, pinawalang sala ng Korte Suprema ang dalawang lalaking akusado dahil sa pagkakarakrus. Dapat lang ito, sabi ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen, dahil bukod sa hindi sapat ang ebidensya laban sa dalawa, nakapagtataka raw kung bakit pinaparusahan pa rin ang mga nagkakarakrus gayong pinapayagan naman ng gobyerno ang pagsusugal sa mga kasino.
Ang ganitong sistema, target lang daw ang mga mahihirap na hindi kayang maglaro sa mga lisensyadong establishmento. Napansin din ni Justice Leonen na may pattern sa ilang kaso ng naaaresto sa Cara Cruz na ang kadalasang kasunod daw ay tila lehitimong warrantless search kung saan nakukuhanan ng illegal na droga ang mga naaaresto. Hiningan namin ng datos ang PNP kung ilan na ang mga nahuli nila sa Cara Cruz pero wala pa silang tugon. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.